Sa episode natin ngayong araw, magka-camping naman tayo.
I woke up cold and out of touch.
Magmomotor kami sa isang lugar na walang kaplano-plano at walang eksaktong lokasyon.
Never be enough.
Ang masaya sa ganitong ride, di mo ma-expect kung ano ang nag-aantay sa'yo.
Wala na akong mapa, pre, ah. May daan doon? Kalmado yung dagat, pre.
Narating namin itong Malagundi Point kung saan dapat kami magpipitch ng tent. Kaya lang,
Ayan, nakasulat pala. Tent pitching, eating, drinking not allowed.
pero hindi namin hinayaan na masira yung biyahe namin kaya dito na lang kami kumuha ng spot sa Lucky 5M campsite. At dito kami nag-set up ng mga gamit namin, nagtayo ng tent at nagluto ng pagkain.
Kanin, may ano tayo, bangus.
Kaya tara, samahan nyo kami ni Mackley sa moto camping na to sa Lobo, Batangas. Let's go!
Rain ever stop? Will the rain ever stop? Will the rain ever stop reminding me of you?
Yo, what's up? Alright, good morning mga ports. So, yun, meron tayo ride today. Kali, good morning. Yan si Kali girl. Solong-solo ang sofa. Si Kobe boy. <laughs> Serious ah. Okay, so meron tayo ride ngayon mga ports. So medyo tinanghali na nga lang tayo. So pupunta tayo ng Lobo, Batangas kasi magano tayo, magmumoto camping tayo. Pero hindi pa namin alam kung saan kami magka-camping. So dalawa lang kami. Kasama natin si Mackley. Hindi natin kasama si Babe ngayon kasi busy ngayon si Babe dahil meron siyang mga kailangan gawin din. Alright, so ito na yung mga gamitin natin. Nag-ayos lang tayo. So ready na yung helmet natin. Oh, yung sakto na full charge, no? Wala na ilaw. Yan, inumin. Tapos ito, dadalhin natin tong tent. Upuan, hindi na kasi si Mackley. May dala na siyang extra upuan. So kasama natin ngayon si Mackley. Inaantay ko lang siya ngayon. Dadaan siya dito sa bahay kasi nga may mga itatali kami ng mga gamit. Tapos yung tent sa kanya natin ilalagay. May dala akong lamesa guys eh. So yun yung ano yun natin. Tatali natin ngayon. So usapan namin, 7:30 kami alis dito sa Cavite. Guys, alas 9 na. <laughs> So tinanghali talaga tayo. Pero hayaan nyo na.
After ng halos isang oras, dumating na yung mga kasama natin sa moto camping na to, si Mackley.
Baka mahulog yan.
Hindi, di ko kasi tinali ng maayos. Eh, di ba maglalagay pa tayo ng ano?
Ah. May isa pa akong tali. Doble natin.
Pwede naman.
Ang daming dala pre. <laughs> Parang hindi ka na uwi sa inyo.
Pagkaayos namin ng mga gamit, umalis na din kami agad para bumiyahe.
Okay, sa kami babe. Alright, bye-bye. Alright. Usapan namin, alas 8 kami aalis. <laughs> Pambihira, alas 10 na. Hindi pa mag-connect yung cardo namin, tsaka Freedconn. Ayaw mag-connect. Right.
Alright guys, yeah, kasama na naman natin si Kamoteng Makli. On the way tayo sa Lobo, Batangas. Maghanap kami ng pwede pagcampingan. Huwag lang tayo ulanin, dumidilim. Take off po namin is alas 8. Nakaalis na po kami ng alas 10. <laughs> Bahala na. Trip-trip tayo, maiba naman. Amadeo Gaming, dumidilim. Yan, huwag sana tayo ulanin. Ito maganda pagdaan sa Tagaytay eh. Kahit maaraw, malamig. Yan, nakikisama ang panahon, nakikisama. Ngayon na lang ako ulit, oh, nakapunta ng Tagaytay ah. Tagal na lang uling balikan ng Tagaytay ah. Talisay.
Dito sa Talisay kami tinuro ni Waze na dumaan papuntang Tanauan, Batangas. Tapos, tutumbukin natin yung Lipa, Rosario, San Juan at Laiya bago makarating ng Lobo, Batangas.
Engine brake, engine brake. Tumatalbog ako. <laughs> Talisay na. Welcome to Talisay. Hello. Parang ayaw ko magata engine brake ko. <laughs> Tanauan na tayo mga ports. Ang bilis ng biyahe natin, 3 hours na lang pre. Kanina alas 3 ETA natin, oh. Ngayon 2:30 na lang. Sakto lang din pala alis natin. Ngapit lang natin. Problema lang, abutin na tayo ng tanghalian. Hindi ako kumain. Hindi ako nakakain sa umaga pre. Ay, ganda ng kalsada, para racetrack. Pre, masarap pag motor doon sa Pinatubo. Ang ganda ng view, nakita ko, ayop. Kaso nga lang, hindi talaga obra scooter. <laughs> Mahirapan daw. Enduro talaga dapat doon. Maghanap ako, mahiraman ng enduro. Eto na, nagbabadya na guys, sumabon na. Kasama talaga si Makli, may bala talaga sa puwet eh. <laughs> Lagi tayong inuulan pag nagra-ride tayo ah. Pre, mga nakara-ride ko, never ako inulan. Nagkaibiyang tayo, inulan tayo, naalala mo? <laughs> Traffic na rito ah. Anong nangyayari dito sa cellphone ko? Nawala na yung Waze ko. Nagsishare your ride. Ba't mo share your ride? Nasa ano na tayo? Ano matawag doon sa Baguio? Kennon Road. <laughs> Kennon Road tuloy. Anong road yun? Ano tayo? Basta yung road, ano, marami tinda. Lipa, Lipa, Lipa. Welcome to Lipa City. Napakadaming tricycle din dito. Meow. Huwag kang atras! Woo! <laughs> Parang umuulan. <laughs> Awi tumambon. Aray, sakit ng patak. Kakaliwa tayo, malapit na.
Habang bumabiyahe kami, medyo nakaramdam na din kami ng gutom dahil inabot na kami ng tanghalian. Kaya kumain muna kami ng lomi.
Palag-palag na yan. Pansamantagal. Gutom na ako. Dito tayo, Tapsilogan, Lomi, sisig, bagnet, chowpan, goto. Tayo. 365. Ano sa'yo, pre? Lomi? Hindi, gaano kalaki? Sige, dalawang ganito. Dalawa special. Lomi. Kain muna tayo, guys. Gutom na ako. Anong oras na?
Brunch.
Brunch na to. Alauna na, oh. Motor namin, oh. Dami dala, oh.
Wala akong adventure.
Akala mo talaga, layo ng pupuntahan, eh. Alright mga ports, so kakain muna kami, stop over lang kami dito. Kain kami lomi dahil nabot namin tanghali. Yan, dito tayo order. Yan, gutom kami. Ang ETA natin, alas 2 kami makakarating ng Malagundi. 2:13 PM ang ETA natin. So isang oras pa. Isang oras isang oras, 20 minutes.
Continue straight for 15 minutes to San Juan, Laya Road.
Yan pala iya. Lapit na. Kunti na lang guys, oh. Alright. <laughs> Tumapon yung shampoo.
Oo.
<laughs> Tapon ang shampoo. Lagagi dami.
Dami.
May pamunas ka.
Oh, ito. Okay na to.
Hindi, may wipes ako.
Oh, website na. Ay.
Kahit nga deodorant, eh, minsan sa akin. Nagdadala akong deodorant. Pagka ano, tapon-tapon na.
Sachet?
Hindi, pag bote.
Oh?
Dala ko nga ngayon bote. Sana hindi tumapon. Dala na po ni Makli yung bahay niya. Hindi na po siya uwi. <laughs> Alright mga ports, kain na na. Grabe, solid yung goto dito guys. Ano nyo? Special, napakadami laman. May itlog. May anto atay. Lechong kawali, may lumpiang Shanghai. Grabe.
Parang kain mamaya.
Lulutuin pa ba natin yung dala mo?
Hindi na.
<laughs> Ilang bar na ba ako sa'yo? Dalawa na sa akin. Let's go. Basta kami kumain guys. Salamat boss. Alright, alright. Busog na. May energy na. <laughs> Dilim sa likod, no? Dapat guys, babalik sana kami. Iniisip kong bumalik. Kasi iba pala tong way natin dito. Ang tagos na pala natin dito, Laiya na kagad. Akala ko mauuna yung Malabrigo Lighthouse, sa kabila pala yun. So mangyayari, sa Laiya na tundaan natin, hindi na tayo aabot na Malabrigo Lighthouse. Mauna na yung Malagundi Point.
Oh, bukas na lang namin dadaan ng pauwi. Doon tayo dadaan sa may Malabrigo Lighthouse pauwi para madaanan natin. Eh wala eh, oh, nakakatakot bumalik. Ang dilim sa likod. <laughs> Parang naulan doon. <laughs> Oh, grabe itsura mo. Camper na camper. <laughs> Moto camper na moto camper ang datingan mo. Ah. <laughs> Ito na, kanan tayo, Laiya. Candelaria, diretso. Sunod naman, saan tayo ride? Mountain Province. <laughs> Kay Waapo Whang-Od. Ha? Lapit na tayo sa Bangkingan. Uy, ganda ng view rito, pre! Ito na yung bundok.
She's waiting for the
Ilang minuto na nga lang ay mararating na namin ang Malagundi Point, kung saan kami maghahanap ng pwede naming camping spot. Ang kalsadang ito na hinintuan namin ay ang Lobo Malabrigo Laiya Road.
asking nothing in
Ang rutang ito ay kilala dahil sa mahabang paliko-likong kalsada na tumatahak sa baybayin ng Batangas.
hummingbirds to
Kung pupunta kayo ng Malagundi Point, mas maigi na dumaan sa rutang ito dahil halos lahat ay sementado na.
with the most beautiful smile. When I'm around her, I feel safe. There's a magic river flowing in her gaze. She gives me real love all the time. She gives me real love, it's all that matters now. She gives me real love. She's waiting for the hummingbirds to fly by. Poisoning talk, let them go now. Follow the music.
Ganda sana, may cooler tayo eh.
Forget about those people try to bring you down.
Kahit dito tayo, ay may gulay pre, oh, di nabibili. Oh, bagsak oh. Ang lalaki niya no.
Follow the music.
Alright mga ports, so hanap lang kami ng tindahan. Oh! Ganda. Ayun na yun pre. Yun na yung dulo, yun. Yung bato-bato na yun oh. Yun na yun eh. Mga ports, naghanap tayo ng tindahan kasi mga kulang namin. Mga condolence. <laughs> Toyo, suka, mantika, tsaka yelo ang kailangan natin na nasa cooler para hanggang bukas sa umaga may yelo tayo. So wala tayong mabibilang cooler na eh. Rough road, ay, ito yung sinasabi ko, rough road talaga to. Guys, kaya ba ng Michelin to? Michelin number 1, guys. Ayan ka. Ayan ka. <laughs> Yung NMAX wala na guys, bukas na lang magkita-kita. Yun lang. Ayan nga. Ha? Hala, madudumihan. Para mas okay nga doon sa kabila oh. Dito, mas okay dinaanan niya oh. Tignan natin. Oh, para mas madali doon ah. <laughs> Mas madali doon ah. <laughs> Okay lang kahit malubog. Diyan, dudulas kasi tayo oh. Okay na maputikan, mas madali. Abisado niya. <clears throat> Yun oh. Ay naku, napakadali. Nag-isip pa tayo doon. Oh, di ba? Walang kahirap-hirap. Buti dumaan si kuya. Kundi. <laughs> Hindi kasi pangit yung hulma ng putik doon eh. Ano to? Dusty area. Pero pwede nga dyan oh. Kung malilim lang dyan oh. Pwede na dyan oh, camp. Wala pre, pitch black tayo pre. Pitch black tayo mamayang gabi sigurado. Walang kailaw-ilaw yan pre. Kaya nagdala ako malakas sa ilaw eh. Basta pag may narinig ka, oh, walang iwanan na. <laughs> Grabe. Woo. Grabe, easy-easy yung rough road pre. Nahirapan ka ba? <laughs> Ah, magmi-Michelin ka na. Grabe, easy-easy oh. Ganda ng Michelin Anak Street mga ports. Mga naka-ADV dyan oh. Oh. Ano nyo naman oh, binibasic ko lang, mabagal lang yung nasa harap natin eh. <laughs> Kalmado yung dagat pre. Ang ganda ng dagat pre, kalmado. Ito, naalala ko na to. Nag-alala ka pa rito, Masinloc nga eh. May nakamalala yung Masinloc na yun. Kumbaga yun na yung standard ng lubak. Ah, yabang ah, NMAX pang rough road din pala. O yun na, ganda ng beach dun oh. Welcome to Malagundi. Putek, bato, buhangin, <laughs> lupa, kompletos recados pre. <laughs> Ah, pre, complete ano, complete package pre ah. Para di mo na-enjoy yung adventure natin, saya-saya eh. Ayun oh, camping oh, moto camping sila dun oh. Ayun oh, ganda ng pwesto nila dun pre oh.
Uy, kompletos regados talaga, oh. Ah, subok na subok agad ang Michelin. Oh, ay, ito na pala yun.
At sa wakas, nandito na kami sa Malagundi Point kung saan namin balak mag-set up ng camp.
Yan, sampa mo dyan sa kaliwa, akyatin natin. Ito yung Malagundi Point, mga ports, touchdown. Wala magte-tent dyan sa ngayon. Ito pre, oh. Diretso mo yan. Okay. Okay, diretso tayo. Diretso, diretso. Ito na yung rough road. Yung tagos ito yung Malabrigo Lighthouse. Pero medyo mahaba pa ng konti ito. Wala na dito. Oh, balik na tayo. Oh, ADV rito. Grab oh, nakakaabot pala Grab dito. Tara, sampa natin doon. Angas, di ba? Touchdown Malagundi Point. Medyo mabato lang dito mga ports. Ba, isipin mo may gandang lugar sa ano. Pero nag-iba na ngayon pre. Tinubuan na ng mga ano. Ito wala to dati, yung mga halaman na yan oh. Panay ulan kasi oh. Oh, dati oh, ano to, linis na to. Niisip ko sana dito tayo magka-camping. Kaso nga lang, <laughs> open area. Pero mukhang mahangin sa gabi dito pre. Humahangin, mukhang di mainit dito.
Ito ang Malagundi Point, isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na dalampasigan sa baybayin ng Balibago sa Lobo, Batangas. Nung nakita ko to, para siyang artwork o likhang sining kung saan ipinapakita ang natural na kagandahan ng mga rock formation nito. Sa kabila ng gandang taglay na meron ng lugar na to, mahigpit na pinapayuhan o pinagbabawal ang paglangoy sa dagat nito dahil sa pabago-bagong level ng tubig na mapanganib at pwedeng magdulot ng malubhang pinsala. Dito sana namin balak mag-set up ng camp ni Mackley. Kaya lang, sa kasamaang palad, hindi pala pwede mag-camping dito. Kaya pala kahit isang tent ay wala kaming nakikita.
That I be happy to be back home. But it just leaves me thinking all the places I'd like to roam. If you ain't coming, I hit the road alone. I hit the road alone.
Alright mga ports, so touchdown. Dito kami sa Malagundi Point. Yan oh, yung ka-ADV natin, oh, ADV 160. Tapos pang grab, pre. Yung ADV pang grab niya lang oh. Ako pang ride.
Ay pre, bawal pala. Ayan, nakasulat pala.
Oo, kaya binabasa ko eh.
Guys, dapat kasi magano kami, dito kami magte-tent pitching ni Makli. Dito sa spot na to. Dati wala kasi yan pre. Yan o, ay open kasi na beach dito. So balak namin dyan lang, set up kami ng camp. Pero meron na palang ganito guys, oh.
Tent pitching, eating, and drinking.
Ayan oh, please refrain from littering. Tent pitching, eating, drinking not allowed. Ayun na, nasagot na po yung tanong <laughs> namin. Bawal pala rito mag tent pitching. Yun lang, kaya pala wala. Kaya pala walang nagte-tent pitching dito. Sa bagay, kasi kung libre, mamaya.
Dami na dyan.
Oo, ang dami, tas makalat na.
Kalat.
Baka mababoy lugar. So no choice. Doon tayo sa mga camping site.
Inside.
Doon sa harap, guys, yan, may mga camping site doon, mga resort. Kaya pala usually iba doon nagpupunta. Ayan no, tinan mo. Sila pre, galing sila doon sa, yung mga naglalakad na yan.
Dami doon.
Galing sila doon sa beach resort. Tapos, oh, nagligo lang dito.
Naligo lang dyan.
Alright mga ports. So, ngayon ko lang nakita may tarp pala rito na bawal mag tent pitching. So wala, doon tayo sa mga beach resort na lang pre. Hanap tayo doon ng spot. Hindi pala uubra kung saan saan lang dito. <laughs>
To the river. Dito na nga kami kumuha ng spot sa Lucky 5M Beach Resort. Marami din sanang spot sa mga katabi, pero dahil peace and quiet ang habol namin, mas pinili namin dito dahil hindi crowded.
On the river we know. Sometimes the perfect words are never said.
Alright mga ports, so dito na kami ni Makli. Dito kami sa Lucky 5M Beach Resort. Yan, Makli. Yan yung motor natin. So dito kami, naisip namin mag-set up ng tent kasi ito yung patag guys, oh. Yan oh. So pre, guguhitan ko to. Yung kanan sa akin, yung kaliwa sa'yo. <laughs> Isang tent lang dala namin. Wala kasi nakuha tent si Makli, so isang tent lang. So bahala na mamaya. Hindi naman kami masiselan eh. So iwas na tayo sa mga buko kasi may mga buko. So ayan, set up muna kami. Alas 4 na, mag 4:30 na nga ata, ano, padilim na mamaya. So dapat makapag-set up namin ng tent namin tsaka camp. So ayan, yun lang, medyo maingay lang, may nagagawa ata, ay naglalagari. Okay, yan, set up muna kami. Alisin muna namin mga gamit namin nakasalpak dito sa motor. Tapos mamaya, magluluto na rin tayo pre. Anong oras na eh? Kahit mga 6, no? Sa alas 8 kain tayo. Gabi na.
I-ano ko na lang. Handa ko na lang.
Oo.
Kasi kailangan na maluto eh.
Kaya nga. Okay, tapos mamaya bibili tayo ng mga kailangan natin, mga tubig. Yan, ganda ng beach guys. Medyo mabato lang talaga dito pero di mo makalain may ganito lugar dito sa Batangas. So part na to ng Laiya. Actually sa Lobo. Alos Laiya na nga, lagpas na ng Laiya. Lobo, Batangas. Yan oh, ganda ng view. Kala mo nasa ano ka, Dingalan or di ba, parang mga ganun yung style. So yun, marami nagka-camp doon. Yan, mas pinili lang namin dito kasi kami lang tao. Solo namin yung lugar.
Alam niyo naman, doon tayo sa mga wala masyadong tao. Kaso nga lang may naglalagari. <laughs> Okay guys, set up muna tayo. Let's go.
To the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know.
Saan nakatapat?
Sometimes the perfect words are never said. You could change your mind when you're intertwined with the water and the waves.
Eh, di ba yung sumasabog, pre? <laughs> Yan yung sumasabog eh. Eh, may butane ka. Butane.
Hindi ko alam kung may laman pa.
Alright mga ports, so nakapag-setup na kami ni Makli. Ayan oh. Ah, panis. Tapos ito yung tent namin. Isa lang yung tent. Wala kasi dinala ng tent to eh. Bromance muna kami, bromance. Ayan yung mga motor namin. Ang ganda rin ng spot dito guys oh. Ganda ng view oh, di ba? Napakaliwalas lang oh. Nature. Oh, ang kagandahan dito, kami lang tao. Tapos, tara. Kami lang tao guys. Tapos, malamig. Malamig guys, malakas yung hangin. So, yari na tayo mamaya <laughs> madaling araw nito. Lamig sigurado mamaya. Okay, so magre-register lang muna tayo kila ate. Kailangan daw mag-register tapos bili tayo ng mga kailangan namin sa pagkain. Ayan, dito tayo guys sa Lucky 5M Beach Resort.
Ano ba ang bili nyo?
May gas din pala rito pre oh. May gas din pag naubos ako gas. Oh.
Magkano? 80?
80.
80 pesos.
Premium. Alright mga ports, so nakabili na kami. <laughs> Dala-dala na ni Makli yung mga lulutuin namin. Si Makli chef natin ngayon eh. Chef, ayusin mo yung luto chef ha. Ayusin mo yung luto chef.
After namin mag-set up ng camp ay nagsimula na din magluto si Macli ng kakainin namin dahil malapit na din maghapunan.
Lupit pala to si Makli. Pati paglilinis ng isda alam. Tama pala ako ng taong sinama sa camping.
Twilight on a paper town, the moon is hanging low.
<laughs> Pang-camping ka pala pre. Medyo madaming langaw lang mga ports.
Broken sound
Wala eh, namoy nila yung isda. Biglang naglabasan yung mga langaw eh.
whistle blow.
Anong luto natin dyan, chef? Steak. Steak. Panis guys. <laughs> Nakita sa camping.
Red light in the sky tonight leads me on to bed.
Bangus steak.
Alright mga ports, so ayun, nagluluto lang kami ngayon ni Makli ng mga makakain namin. Prito na si Makli ng bangus, ibabangus steak niyan. Tapos bumili pa kami na isa pang butane para isasabay na, sabay na yung luto, prito ng liempo ba yan? <laughs> Yung mga pagkain natin sponsored ni Makli. <laughs> Ang daming dala. Yung rep na nanay niya, dinala niya. <laughs> Hindi tayo magugutom ngayong araw, guys. Uy! Oh! Oh! Alright mga ports, so unti-unti na naluluto yung kakainin namin. So meron kaming liempo, prinito. Anong timpla?
Wala.
Wala. <laughs> Wala.
Straight from the hugas.
Oh, straight from the hugas, prito. Haluan na lang namin ng kamatis tsaka sibuyas. Yun na yung pampalasa mamaya, guys.
Sarap.
Sarap, nako. Tapos ito na yung bangus. Naprito na. Piniprito muna ni Makli. Tapos mamaya i-steak niya. Bangus steak. Ay. Okay, sunog na.
To my head, and the leaves turn to brown where the river took us down. Look around at this paper town. Well, I used to lie awake at night waiting on a dream.
Alright mga ports, ang dilim na guys. Ayan na yung kanin namin. Ayos. Ito na yung bangus steak ni Makli guys. Anis, ay bango pa ya.
Solid yan pa.
Solid oh. Bangus steak. Tapos ito na yung mga liempo natin. Lapit na tayo kumain.
Ibubulong ko ang musika, yung dati parang isang pelikula.
Mekos, mekos, insan.
Alright mga ports, so kain na tayo. So at least medyo, yeah, at least medyo ano rito. Medyo maliwanag kasi may ilaw oh. Yan oh. Ayos. At kahit pa paano may nakikita. Alright mga ports, kainan na. May nagsiswimming na pala rito. Ayan guys, so kain na kami. Ito yung luto ni Makli guys, so panis. Yung lang. <laughs> Kanin, may yun na tayo, bangus steak. Tapos, liempo, kamatis, sibuyas. Alright.
As I'm looking at my face in the water, I'm wondering if I am alone. Maybe I'm no better than the man.
Yan mga Aports, biglang umulan guys. Makita. Ayan. Ayun siya. Ayun, <laughs> naingay. Biglang umulan guys. So, nakisilong muna kami dito sa kubo para mapagpatila. Di rin kami makatulog ni mga kalido sa tent eh. Doon yung mga motor natin. Ayan, tas yung tent. So dito muna tayo sa may kubo. Ayan, makikisilong muna.
I'm just a
Dito muna tayo.
passing through for time. Around me now are the parts of experiments. Some have failed.